Siguro 90%. 90% ng kalsada.
Oh.
Ito yung highway, andito yung gasoline station. Ito yung pag-aari ni Bernardo Evangelista na nabili ko.
Opo.
Ngayon, yung kabila, dito po sa warehouse number 2, nakuha yung drugs.
Opo.
Kaya hindi ko po area, hindi ko po nabili itong lupang ito.
Opo.
Ito yung warehouse number 2 kung saan nakuha yung binuksan nila, kung saan nakuha yung drugs.
Oh.
Nung binubuksan na po yung bodega, ayan po.
So dapat yan ho yung sinisita, hindi ho yung sa inyo.
Ay, hindi po. Dapat yung kabilang paniniwalaan ko kung dito sa kabila, dun sa warehouse number 4 at saka number 3. 100% po, hindi po kami involved sa drugs. Ay, hindi po kami marunong magbenta ng drugs. Ang binebenta lang po namin yung sa pulinarya po, yung mga ataol po doon. Never na na-involve po yung mga pamangkin ko. Never na na-involve yung aking mga anak. Wala po kaming history sa drugs.